Welcome to Barangay eight one two, Brigada Gob and Brigada Abner. Ay, ang bongga ng ano ko doon, intro. <laughs> At ayun na nga, no? Nag-ikot-ikot na tayo kanina. Buti nga hindi tayo masyado nasaktuhan ng malakas na for the rain rain ngayong araw na to, no? At kanina nga, nag-ikot-ikot na tayo dito sa kagilid-giliran at kasulok-sulukan ng Metro Manila para magtanong sa ating question for today na kung sa tingin ba nila ay dapat na nga bang i-abolish or alisin to mga S K natin, no? Kasi kung matatandaan natin, marami ako nakitang meme sa Facebook din na ang sabi nga, yung isa Kapampangan meme. Since I'm Kapampangan, <laughs> ayun, yung isa Kapampangan meme, sabi niya nga is, parang nung ya ako yung ta- parang nung ya ako yung tagal uh, S K chairman, pagawa ko yung second floor ko. Ang ibig sabihin nun, parang kung siya daw yung tatakbo na S K chairman, ay ipapagawa niya yung mismong second floor ng bahay niya. Tapos meron pang kasunod na line yun. Kesa naman daw unahin niya yung mga <laughs> mismong taong nag-upo sa kanya. At ayun na nga, no? At kaya naman kanina ay for the ask-ask na tayo dito. At eto naman ang kanilang kasagutan.
Oo, pwede nang alisin. Kasi wala naman nangyayari sa pondo ng ano eh, ng S K eh.
Ay, hindi pwede kasi mga bata, para din sa mga bata yan eh. Para may sila ang boses ng kabataan eh.
Pwede rin siguro pa- para makatipid siguro gobyerno.
Para po sa akin, hindi po. Kasi po, ito po mga S K ay, ito po yung nakakatulong sa atin na mer-, mga sa mga kabataan, lalo na sa panahon ngayon, na marami pong naliligaw, marami pong nadidepress, marami pong nagdodroga. Pero sa help po ng mga S K, na, na, na nakaka-help po sila na matulungan yung mga kabataan na mabago yung buhay nila, na kung saan napunta man sila sa masama, masamang way o masamang na daan, ay itong mga S K natin ay sa pamag-, sa pamamagitan ng paligan nila, nadadala nila sa, sa mabuting ano, sa mu-, sa mabuting daan, at para maiwasan din natin ang ano, ang magulo, magulo kasi ngayon magulo na talaga eh. So sabi nga nila yung pag, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So tayo, sana tayo ay magtulungan.
Para po sa akin, hindi po dapat alisin kasi di po ba, kumbaga yan ang magiging stepping stone nila. Magiging stepping stone nila, malay mo, sila ang mga future natin na mga barangay tanod, maging konsehal, tapos yung mga mayor, ganun. Kaya para sa akin, hindi dapat alisin yan eh. Dun, dun sila makaka-experience eh.
Ayan nga, Brigada Goben, Brigada Abner, na nagbabalik na nga tayo. So sa mga na-interview natin, no, ang sabi nga ng mga kabrigada natin, may ilan na ang sabi, dapat alisin na daw yung mismo mga S K dahil daw wala naman daw sila nakikita ng ano, kumbaga mga programa na ginagawa nito. Samantalang yung iba ang sabi naman is, dapat stay lang or for the go lang sa ating mga S K kasi sila nga yung representative ng ating mga kabataan, lalong-lalo na dito sa ating barangay. At ngayon, syempre, no, very happy tayo dahil isa sa nakasama natin, saktong-sakto talaga for the faith. Ang kasama natin ngayon is twenty-one years na nagtatrabaho or kumbaga is naglilingkod Sa ating ano mismong barangay, which is isang S K Kagawad, no, si Sir Kerubin. Ayan, good morning po, sir.
Good morning din.
Ayan. Bale, si Sir Kerubin, kung hindi ako nagkakamali, is nineteen ninety-four po, sir, no? Um, nag-start na po kayo mag-serve dito.
Yes.
Ayan.
Yes.
Ayan. So, bale ngayon, itatanong na natin kay sir, no, since kasama siya sa barangay, eh, syempre, tatanungin natin kung ano nga ba yung say niya dito. Um, kayo po, sir, sa tingin niyo po ba, kailangan na po bang i-abolish or alisin tong mga S K po natin?
Eh, para po sa amin, hindi po pwede. Dahil malaking tulong po sa amin ng S K. Nandyan po ang pag, uh, ano nila, ng mga, mga nagbabahay-bahay sila. Nagwawalis-walis sila dyan. Lahat ng mga bata, inaano nila, ina-assist nila. Yung may mga trabahong ano, nakakatulong din. Bumibili sila ng mga waste can, mga walis, para may magamit dito sa aming barangayan. <laughs> Oh, excuse me. Yan po.
Ayan, sa bale si Sir Kirby, ang sabi niya, for the stay-stay lang daw, no? Um, sir, baka may gusto po pala kayong batiin niya, mga kapamilya niyo, um, kabarangay niyo po, or sino-sino po?
Eh, kami po ay na mapa, napa, na, pumanaw mo po ang aming ina ng aming chairman, ni Chairman Levi Miguel. At kami po ay maano, lahat ng mga kagawad ay nakikiramay po sa pagpanaw ng kanyang ina.
Mm.
Kaya nandito po kami. From the meantime, ang ano ho ng mga kabataan dito sa amin ay cleanliness. Isa po sa programa ng beautification sa amin. Tignan nyo, malinis po ang aming lugar. Ya't niya po nagwawalis yan mga tao dito. Pati ho ako nagwawalis para makita nila pagaya ng kapwa barangay ang ginagawa ng ibang barangay.
Opo. Mm.
Yan po ang aming, ang solve po namin dito.
Opo.
Yan.
Uh, condolence kamo kay uh, Sir uh, Brigada Ann.
Ayun. Ano po yun?
Uh, condolence kamo kina Sir din. Oo.
Ah, condolence daw po, sir, para po kay...
Nakakarating po.
Ayan, makakarating daw po ang ating condolence.
Opo, opo.
At ayun na nga, no, Brigada Gov and Brigada Abner, tama naman ang sinabi ni sir. Talagang malinis dito sa Barangay eight one two. Wala nga ako nakita mga kalat-kalat sa kagilid-giliran, no? At kaya sa tingin ko, for the babay na ako kasi magwawalis daw. Magwawalis! <laughs> Magwalis din! Ay, ayun na nga, no? Brigada Gov and Brigada Abner. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez, ang Diyos ang nagkasada ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Tira! Brigada!